Ayan po mga kababayan, dito tayo ngayon, magluluto tayo ng labong. Ayan po, nilaga ko na po yung labong at saka pipigain ko na po. Ah, ang ating po palang menu ngayon ay adobong labong. Ayan po, kung sa Karay pa ay tambo. Ayan po yung bulak, yung puno ng kawayan. Ayan, lagyan ko na ng mantika ang ating kawali na antik. Ayan po, sibuyas at saka bawang, sinabay ko na. At saka halu-haluin na mikos-mikos konti. Ayan po ang cubes natin. Ayan po ang sekreto niyan para maging lasang baboy. Ayan po. Halu-haluin natin hanggang matunaw ang cubes. Ayan na naman. Tapos ilagay na natin ang ating labong o kaya tambo. Ayan po ay isa po yung kawayan. Ayan po. Nahalo-halo ko na. Mekos-mekos na yan mga insan. Ayan na. Mekos-mekos ko na po. Hanggang sa antayin natin po maluto. Nalaga ko na po na yan kanina para mawala yung pakla niya. Ayan, nilagyan ko ng tuyo. Tuyo-tuyo na lang at saka magic-magic. Ayan po. At adobong labong na yan. Lagyan ko ng dahon ng laurel at saka asin. Kunting asin lang kasi may tuyo na. Ayan. Ayan po at saka suka. Kunting suka lang kasi konti lang yung labong na niluto natin. Ayan po mga kababayan. At ito ang masarap na ulam tuwing umaga. Hindi lang po atchara, hindi lang po ginataan. Try nyo din po gawing adobo. Pwede nyo rin po itong adobuhin muna at ilagay sa gawing Shanghai. Maraming salamat sa mga nanonood.